Sa mga paanan ng bundok, sa mga komunidad na minsang nalilimutan, may mga kwento ng pag-asa na muling matutunghayan. Sa bayan ng Capas, Tarlac, ang ating mga kapatid na Aeta ay muling pinapakinggan, pinapangalagaan at binibigyang pag-asa sa tulong ng Pag-abot Program ng Department of Social Welfare and Development. Ito ang kwento ng pagkalinga sa mga kapatid nating katutubo, isang patunay na sa pag-abot ng malasakit, walang sino man ang dapat maiwan. Ito ang kanilang kwento ng pag-asa at pagbabago.
Sa unang pagbisita namin sa komunidad ng mga Aeta sa Maruglu, Capas, Tarlac upang kumustahin sila noong Mayo ng taong ito, nasilayan namin ang dalang pag-asa, mga pangako at pangarap na unti-unting binuo nang binigyan sila ng mga kalabaw sa ilalim ng Pag-abot Program ng Department of Social Welfare and Development noong twenty twenty-four. Dito unang nasilayan ang mga ngiti ng mga benepisyaryo habang ipinamamahagi ang mga kalabaw na mga bagong katuwang sa kanilang pagsasaka at kabuhayan. Ngunit hindi dito nagtapos ang kwento. Muling nagbalik ang D S W D hindi lang upang kumustahin sila, kundi upang patunayan na tuloy-tuloy ang pag-agos ng pagbabago. Sa ikalawang pagbisita, dala na nila ang mga kagamitang pangsaka, mga simbolo ng pagpapatuloy, ng pagsisikap at ng pagkakaisa. Sa bawat hakbang, sa bawat balik, mas pinatitibay ng D S W D at ng mga Aeta ang ugnayang nakaugat sa malasakit at pagtutulungan. Nakatanggap muli ng limampung kalabaw ang mga kababayan nating Aeta mula sa D S W D sa ilalim ng programang Pag-abot. Ipinamahagi ang panibagong batch ng mga kalabaw bilang katuwang ng mga katutubong Aeta sa kanilang kabuhayan. Bukod dito, tumanggap din sila ng hand tractor, tiller cultivator, at knapsack sprayer. Mga kagamitang matagal na nilang pinapangarap. Sa pamamagitan ng Kalahi Seeds o Kapit Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services.
Ito po'y may uh, nakapagbigay kagalakan sa amin, sityo, na nabigyan po kami ng ganitong kagamitan.
Kasabay nito, nagkaroon din ng planting activity kung saan nakilahok ang mga opisyal ng D S W D sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian at Pamahalaang Bayan ng Capas kasama ang mayor na si Roseler Rodriguez. Kasama din sa pagbisita ng kalihim si Assistant Secretary, D S W D Spokesperson Irene Dumlao at Regional Director Venus Reboldela ng Region three. Nagtanim ang lahat ng seedlings ng sili, kung saan sinasaka ng buong komunidad.
Ito pong Barangay Maruglo, uh, isa po ang pagkakataon po na nabigyan po kami ng pagkakataon na mapili po ang barangay po namin para sa programa ang Kalahi Seeds Program. So malaking tulong po ito para sa amin. So yung pagpili po ng program, uh, project, kung paano po namin ma-implement po ito, uh, ito po ay sa tulong po ng barangay na kung saan yung mga benefit natin, yung mga tao po dito sa Maruglo, sila po yung mga nagbigay po ano ba yung mga pangangailangan po nila. Kaya ganyan po namin na-come up na agriculture po yung pangunahing pangangailangan po na ano. Although nakamit din po namin yung project na yan through yung series of trainings.
Ikinalugod naman ng opisyal ng Social Technology Bureau ng D S W D ang pagtanggap ng Barangay Maruglo sa mga ibinigay na tulong ng ahensya mula pa noong mga nagdaang taon.
Ang activity natin ay kadugsong lang ng mga naunang activity natin. Kasalukuyan nandito po tayo sa Barangay Maruglo, Capas, Tarlac para uh, tignan ulit yung mga kasama nating Aeta. Itong mga kasamang Aeta natin, sila po yung uh, na-reach out natin mula po noong twenty twenty-three, twenty twenty-four. We were able to provide kasi rin po mga livelihood assistance, particularly yung ating mga kapatid na na-assess na nangangailangan ng pangkabuhayan, specifically yung para sa mga kalabaw. So bilang tugon sa mga tukoy na pangangailangan at ito ay pinatunayan sa pamamagitan ng mga uh, pagsasaliksik at pagbibigay ng oras sa kanila para malaman ng mga pangangailangan assessment ng mga social workers natin. So napag-alaman po namin na karamihan sa kanila ay may kakulangan ng uh, kagamitan, kakulangan ng uh, pagkabuhayan. So kalabaw ang unang binigay natin.
Kaugnay nito, hinikayat niya ang mga nais tumulong sa D S W D na abutin ang mga maralita na magbigay ng suporta sa kahit anong paraan.
Bilang panawagan sa ating mga kapatid na patuloy na magbibigay ng pag-asa sa ating mga less fortunate uh, individuals, lalo na yung sa ating mga katutubong Aeta o ano mang katutubo ito, samahan niyo po kami sa pagbibigay ng pag-asa, tulong o intervention para sabay-sabay po ang pag-angat ng buhay ng bawat Pilipino. Kasi po sa atin, sa D S W D, bawat buhay mahalaga sa bagong Pilipinas.
Laking tuwa ng mga residente sa natanggap nilang mga makina sa pagsasaka.
Ang mga kalabaw po ay magagamit nila sa kanilang kabuhayan ma- at saka sa pagtatanim po ng kanilang mga gulay. Hindi na po sila mahihirapan at marami po silang magagawa sa mga kalabaw na gagamitin sa kabundukan po. Uh, ang mga equipment po na binigay ng Kalahi-CIDSS, uh, magiging moderno na po yung paggamit nila sa bukid. Uh, malaking tulong po sa kanila yon dahil madali ang paggawa, pagtanim. Uh, kung ang gagamitin nila ay mga bagong kagamitan na ibinigay ng Kalahi-CIDSS sa pamamagitan po ng D S W D.
Nakakatuwang sa simpleng paraan ay natulungan ng mga programa ng D S W D ang mga magsasaka sa Barangay Maruglu. Anila, malaking tulong ito upang mapagaan ang kanilang trabaho sa bukid na madalas mano-mano nilang ginagawa.
Malaking tulong po sa aming katutubo na may, may kabawasan na paghirap namin dahil madali na po yung ano na po yung pagtrabaho mm-hmm. namin sa bundok. Yun po yung ikagandahan po ng Kalahi-CIDSS, D S W D, mm-hmm. na malaking bagay po yung pagtulong sa aming katutubo.
Madali na po ang pagbiyahe sa hand tractor po. Isasakay po nila yun, dadalhin nila sa patlig sa mga buyer. Hindi na po pupunta yung buyer dito kasi po pag pumunta dito yung buyer, uh, mas mura pong binabayaran nila po. Pero kung sila po doon magbibiyahe sa bayan, uh, mababayaran po ng sapat yung kanilang mga produkto. Kaya po ito ay magagamit sa kabuhayan po nila, gayon din po sa pag-aaral ng kanilang mga anak.
Kakailanganin man nilang maghiraman sa mga makinang pansakahan, masaya sila na mapapadali na ngayon ang kanilang pagsasaka.
Ito kasi yung ano, ginawa namin komunal po sa aming barangay, mm. sitio, na kung saan na aming kabaryo na mag, may trabaho, sa po naman mo yung malayang makairam po o manggamit ng kagamitan dahil po sa amin po yun.
Mm. Mm.
Nagpasalamat din ang pamahalaang lokal ng Maruglu sa mga biyayang dumating sa kanilang komunidad.
Nagpapasalamat po kami, kabuuan po ng aking mga barangay opisyal, sa mga volunteer na tumulong din po, tanod, ah, nagsakripisyo, nahirapan mo man po kami sa una, pero yun po ay lahat na nalagpasan namin, kaya po umabot kami dito. Kaya po buong puso po kami nagpapasalamat sa Kalahi-CIDSS sa pamagitan po ni Secretary Rex Gatchalian.
Tuloy po yung aming monitoring po sa kanila uh, para makita po namin kung talagang ito po ba ay nagagamit, ito po ba ay na-implement, kung ano talaga po yung uh, purpose po ng project na ito.
Higit sa ano paman, pinahahalagahan ng mga residente na napuntahan at naabutan sila ng tulong ng mga ahensya ng gobyerno. Kahit pa sila ay kabilang sa mga nasa sulok ng lipunan.
Napakalaking tulong po ito para sa amin, lalo na po dito sa mga Aetas po natin na kung saan yun po yung pangunahing source of income po nila, yung farming. So kahit malaki maliit po yung maibigay po ng tulong, eh, ang laking tulong po ito na sana ito po ay tuloy-tuloy na po yung kanilang pag-unlad, lalo na po sa kanilang kabuhayan.
Kami naman po yung nagpapasalamat sa D S W D at sa National kasi po ah, ngayon lang po kami nakakatanggap ng ganito, matagal ng panahon. Ngayon lang po namin na, mara- na mararanasan po yung tulong ng gobyerno po sa amin.
Sa likod ng bawat tulong na naipaabot, may kwento ng pagbabago. Sa bawat kamay na iniabot, may pusong muling umasa.
Sa pagtutulungan ng D S W D sa ilalim ng Pag-abot Program at sa pakikiisa ng buong komunidad, muling naipapamalas ang tunay na diwa ng serbisyong walang pinipiling lahi, lugar o kalagayan. Ito ay paalala na ang bawat Pilipino, Aeta man o hindi, ay may karapatang maramdaman ang malasakit ng bayan. Ako po muli si Bianca Piedad Tamondong na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang D S W D ay patuloy ninyong magiging kaagapay. Hanggang sa susunod na linggo, abangan po ninyong muli ang panibagong kwento ng pag-asa at pagbabago.